Siyempre, minsan lang sumakay sa LRT. Ngayon, nagka-problema yung isang card. Kaya, nataranta. Nawala ng ano. Isa sa amin hindi nakapasok. Pinalitan doon sa ano, teller. Nandito kami sa LRT Pasay. Diyan na. Tantan, Glenn. Ay! Ay, puno na. Ay, sa dulo tayo. Hindi marami dun, oh. Dito na tayo. Yay! Dito na tayo sa dulo. One, two, three. Doon na.
Next station, Libertad.
Ano sabi? Uy. Ito mo, huwag mo itago. <laughs> Ay, wag yan. Ba't tingin doon? Tingin kayo doon sa labas. Tatry namin pumuntang sa ano, Manila Zoo.
Saan tayo nag-call?
Pwede kami makapasok doon. Tara.